Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinagot na nga po ng Golden State Warriors ang banta sa kanila ng Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang swerte pa nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference matapos ang mga laro ngayong araw sa NBA, March 29. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Houston Rockets ang kanilang game laban sa OKC Thunder at ma-extend na nga po nila sa 10 games ang kanilang winning streak, ay nagkaroon na rin naman nga po ng babala ang kanilang player na si Tari Eason sa Golden State Warriors sa paggamit niya ng isang sikat na linya na Warriors come out to play na patama rin naman sa koponan ng GSW. Subalit agad rin naman nga po itong sinagot ng player ng Warriors na si Draymond Green sa kanyang sariling podcast matapos nitong sabihin na hindi rin naman nga na po dapat gumawa ng ganong mga bagay ang Rockets since ilang beses na rin naman nga po itong natalo sa Warriors sa playoffs ng mga nagdaang taon sa NBA. Isa pa, wala rin naman nga pong karapatan si Eason na mag-ingay. Gayong simula nga po nang magtamo ito ng injury ng nagdaang January ay hindi na rin naman nga po ito nakapaglaro sa kanilang team. Ibig sabihin, wala nga po itong ambag sa mga pagkapanalo ng Houston Rockets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang swerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference matapos ang mga laro ngayong araw sa NBA, March 29. Dahil nga po mga katrops, dalawang games lamang ang ginanap ngayong araw sa NBA at hindi rin naman nga po sila konektado sa pag-angat ng Lakers sa West ay hindi rin naman nga po ito nakaapekto sa kanilang standings. Kaya as of now ay nananatili pa rin nga po ang kanilang team sa ika-9 na pwesto sa Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay meron pa rin nga po silang napakalaking pag-asa at tsansa na makaangat pa sila hanggang sa ika-6 na pwesto since meron nga po silang hawak ngayon na 5 game win streak. Sa katunayan, naibaba na rin naman nga po ng Lakers sa 1.5 games ang kalamangan sa kanila dito ng ika-8 seed na Sacramento Kings. Umabot na rin naman nga po sa 2 games ang kalamangan sa kanila dito ng ika-7 seed na Phoenix Suns. Samantalang naibaba na rin naman nga po nila sa 2.5 games ang kalamangan sa kanila dito na ika-6 seed na Dallas Mavericks. Kaya ang kailangan na lamang nga po ngayong gawin ng Lakers ay maipanalo ang kanilang mga natitirang laro sa regular season at umasa na rin naman na matalo ang mga nabanggit kong teams kagaya ng Kings, Suns at Mavericks sa mga susunod na game nito upang sa ganon ay matupad ang kanilang pangarap na makaangat pa sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.